Kumain mga kari. Ah, wala, wala pang pagkain, mamaya nakakain. Mga kagulay, time check, five fifty-five. Napakaganda na ng oras. Ayun yung ano, pag tatanawan yung buwan at saka mamaya kasi naka full moon. Yung tawag doon, sikat ng araw yan, oh. Yung palay natin, naghamog na naman. May foliar galing sa taas, pansin nyo. Kaya gustong gusto naman ng palay natin yan. Ayan, oh, pansinin nyo, nagtaasan na yung mga flag leaf shape. Umangat na, sabi ko nga yung one hundred five centimeter aabutan nun. Lumagpas na nga, oh, yung isang flag leaf shape doon. Nalagpasan na, may higit ko na yun. Ayan, oh, may isang flag leaf shape dyan. Yan yun, tatapatan yan ng mga yan, nahuli. Linagpasan na one hundred five centimeter. Napakainam kung ganito yung kondisyon lahat sana. Sa punlaan natin, puntahan nyo YouTube channel natin, AgriTIPSpid P H, nandun in-explain ko kung paano natin ihinanda to kasi dito tayo nagpunla. Dapat ganun yung ideal na paghanda ng lupa. Okay, puntahan nyo. Kaya nakakondisyon yan kahit pulya-pulya lang ginawa natin dyan ng uh, Aggressive International Corporation na may pangalan Yieldmore Natural All-Purpose Foliar Fertilizer ay napatangkad natin ng ganyan, napaganda natin. Okay. Ito may combination ng abono, halos hindi naman nagpahuli. Yan, bumibinat din yung kwan natin, no? S L twenty-eight H natin. Tara, tignan ko lang yung patubig kasi nagpatubig na, hindi na pwedeng pabayaan yan ng tubig. Okay, nasa budding stage tayo. Panicle formation, yung iba dyan, humahabol na. Yung mga sowi na nahuli, nasa panicle formation. Bumubuo ng uhay sa loob ng stock. Okay, pag binuksan nyo yan, mayroon na. Yung budding stage, pag binuksan nyo, paangat. Hanggang panicle exertion, pwede nyo nang bilangin yun kung ilan yung nabuong, nabuong bilang ng isang uhay. Sa loob pa lang ng stock, makikita nyo na rin sa loob ng stock yung patay na, kwan, sa loob pala ng stock yun, yung lumalabas na uhay na may purpur. Sabi sila sa dulo, yung puting patay. Sa loob pa lang ng puno, patay na yon. Hindi yon yung sinasabi nyo, ano, pag, paglabas, nasira ng hangin, ano yun, nasamid or kinain ng uod, kung ano-ano yung uh, findings nyo. Kaya kung nag-actual kayo mga ka-agri, kagaya natin na nasa theoretical, actual farming, actual na pag-obserba, actual na pag-analisa sa sarili nating pagsasaka, ay ma-oobserbahan nyo lahat yan, hindi kayo mahihilo. Okay. Ang uh, sharing is caring. Ayan, may tubig naman. Uh, tara, gumaya na para iayos natin lahat yan at tignan natin yung pinapatubigan kong dalawa sa sa taas. Okay, masaganang ani sa ating lahat mga ka-agritips. Ang gaganda ng palay nyo. Okay, nakakuan na tayo. Ilan na yung umani sa atin dyan? Top yielder, tatlo na. Ikaapat ngayon uh, sa long pin, ikaapat ngayon yung uh, hope magkakaroon tayo ng top yielder pagkaani itong kuan natin, S L, S L variety, S L eight H at S L thirty-nine, yung bagong variety nila. Yan, shout out sa may-ari, nandun sa U K yon, ganun kagaling. Okay, si Ma'am Gracia. Okay, hindi ko na papangalanan si Ma'am tunay niyang pangalan, pero Gracia, nandun sa U K. Pero tignan nyo, dahil sa galing niya at sipag sa pagtutulungan sa group chat sa AgriTipid P H ay nagawa niyang pagandahin yung itinanim niyang variety na tulong din ng uh, S L A C Company. Okay, sa mga technician nila sa R R B M, sa area manager at sa mga field technician. Okay, kasama din sila dun dahil kung wala naman yung magandang binhi ay hindi naman ma, hindi naman ganun na aani siya ng maganda. Okay, kasi nakas-, nakasalalay sa binhi yung unang uh, ganda ng ani, kung gaano ka-quality yung binhi na ating itatanim. Okay, ganun na lang, sharing is caring. Uh, magandang ani sa atin lahat. Sama-sama, tulong-tulong, itaas ang ani at kita. Next wet season, hope mas malakas na naman ang ating aanihin. Okay, marami na tayong top yielder, naka ten tons na. Wala sa timing ng panahon sa dry season. Talagang sinalubong lahat. Napak-, napatunayan ng protocol natin, namin na kayang salubungin yung sama ng panahon. Maulan man yan, maha-, mahangin, kayang makaani ng ten tons. Marami mang pesting daga, pesting ibon, ay napatunayan ng mga unang umani sa Alicia Isabela. Okay, shout out sa one, yon si Sir Ernesto Martin ng Alicia Isabela. Okay, siya ang umani ng two hundred sixty-five nung wet season na hindi pinapansin ng, ng uh, hybrid company na itinanim niya. Ngayon lang napansin. Okay, hindi mayroon yung truck skill, hindi chamba-chamba. Talagang naka-truck skill yon na uh, umabot ng thirteen tons.
Na yung ani niya. Tapos si Sir Bernard din sa Alicia, yung uncle niya. Oh, tapos may uncle pa siya na umani din ngayon ng ten tons mahigit. Kaya easy yung two hundred kaban. Kung nasa tamang protocol tayo, tamang binhi, ay madali lang iani yan two hundred kaban. Okay? Kaya natin salubungin yan patuloy na pag-ulan at sama ng panahon dahil sa tamang protocol natin. Okay? Maraming salamat. Sharing is caring. Good morning. Next pala, mayroon din tayong Nueva Ecija. Ibang hybrid naman, patunayan natin na kahit ano-anong itanim natin na hybrid variety, ay kaya nating iani ng ten tons. Shout out kay Sir Lawrence ng Nueva Ecija. Abangan nyo yung Habilis at U S eighty-eight niya. Kung gaano kakapal itong mga nakikita nyo ngayon, mas, maka, mas matindi yung palay niya. Wala tayong binatbat, okay? Wala, walang binatbat itong palay natin dahil hindi natin ma-perfect yung land preparation. Sabi ko nga, mahina yung mga naglilinan dito, mga bata na apurahan, eh, nakasalalay sa seeds, tapos sa land preparation yung magandang pagtangkad ng palay at sa mga uh, ini-spray na. Buti may pulyar tayo na pinupulyar para mapaganda, para sumabay, mapantay din sa taas, okay? Yung mga naiiwanan na mga malalalim at nakayuran na banda na matigas na bahagi. Okay, sharing is caring. Marami doon sa AgriTIPSpid P H na magtatap fielder ngayong dry season. Lalo sa wet season, pag pinagsama-sama namin yan, isusure namin. Tapos gagamitin yung produkto ng Agriseed International Corporation Hope. Malaking bawas sa kanilang uh, kwan, pag, paglason sa palay. Maraming salamat. Mga ka-AgriTIPSpid, nandito tayo nga sa gubat. Ayan. Pa-flashlight tayo. Teka, pakita ko sa inyo kung gaano karaming mga stem borer dito pala. Naalala ko. Ayan ang flashlight natin para makita nyo kung bakit hindi tayo natatakot sa mga peste na yan. Kung gaano katibay itong uh, palay natin dito. Kahit na kung wala kayong makitang dead heart, dito tayo mas malapit. Ayan yung uh, binakuran ko dito. Ayan yung bakod dito sa likod. At ngayon ihahagod natin to. Kumuha ko ng stick. Pansin nyo, ang daming lumilipad na. Kita nyo, ayan. Hmm, pansin nyo ah. Hmm. Kita nyo. Thousand ang stem borer dito. Kita nyo. Lalo sa gitna yan. Hmm. Oh, bakit? Oh, tanong ko sa inyo, bakit wala ni isang na dead heart dito? Alam nyo na yung sagot. Okay? Tapos wala tayong makikita to na kwan dito, white head. Alam nyo na yung sagot. Okay, ano, dami. Hmm.
Hmm. Lalo dyan sa tabi. Okay, may multo dito, may patay dyan. Namatay na pero wala tayong takot sa ganyan. Okay, malapit tayo sa Diyos. Ayan, dahil sa tigas ng puno ng palay natin. Ayan, pakita ko sa inyo. Hindi lalong mas matigas na naman yung puno ng palay dito sa gubat. Pati dahon, tignan nyo, strong. Hindi babaluktot yan kung tanghalin tapat. Puro flag leaf shape na nakikita nyo dyan. Mga kaagri, minsan silipin natin ito. Sa hapon siguro para makita nyo gaano karami yung uh, sowi dito. Naging sowi ng one and two na itanim dahil dito nga bininat. May sukat ito na halos one point one square meter or two. Itong tabi ng gubat, thousand, one point two square meter. Pero sa ganda ng variety na naitanim natin, nagsowi ng marami. Pansin nyo naman, oh. Puro flag leaf shape yan, makikita nyo. Hmm. Ang daming stem borer. Kung stem borer lang marami, leaf folder marami, pero nalagpasan na yung leaf folder noon na three and four, wala na. Wala nang kuwan, wala na kayong makitang leaf folder dahil mamamatay nga yung old dahon. Tapos lalagpasan nung flag leaf shift. Okay? Hmm. Ganun lang. Okay, kahit hindi nga tayo maglagay ng insect repellent sa Yield More na ginagamit natin. Kung sabi ko nga sa inyo, early stage hanggang reproductive, hanggang green, green, tawag doon, hanggang pag-uuhay, ripening stage, ay wala tayong uh, makikitang whitehead. Okay, sharing is caring. Optional na lang sa atin kung medyo takot, takot na takot kayo, pwede tayong gumamit minsan. Ganun, okay, timingan na lang natin minsan, isang beses lang. Huwag yung panay at i-stop nyo. Tara na, i-stop nyo gumamit ng, oh, kahit dito, pangalawang pinira. Stop nyo gumamit ng kung ano-anong lason. Uh, lason man yan, organic man yan, kung nasa flowering stage, lalo yung kasasapaw, i-stop nyo dahil nakakasama sa butil. Okay, lalo yung lason. Uh, baka dahilan pa na, yun yung dahilan pa na bababa yung ani natin dahil maraming masisirang butil dahil sa chemicals na in-apply natin. Yung flower, ang iniingat-ingatan natin doon, yung opening at closing of spikelet, spikelet, okay? Sharing is caring. Tara, ayan na, oh, hindi na mapigilan itong corn natin, palay natin. Uh, expected natin ito na dahil sa sobrang dami ng sowi ay medyo mas, tawag doon, mas ma, hindi mahaba yung uhay.
na ilalabas nito dahil nga sa sowi niya babawiin naman. Okay? Ibig sabihin, pag sa sowi naman babawiin, kung mas maiksi yung butil, mas mabilis naman pahinugin. Kung mas maiksi yung butil, pero dapat marami kayong sowi para bawi din. Yun yung katapat naman nung konti na sowi na mahaba yung uhay. Yun naman yung mahaba ang uhay, mas mahirap pahinugin yung batok. Okay? Kaya kailangan masustentuhan lahat yun, kabaliktaran sila palagi. Okay, sharing is caring. Nandito yung mga alaga natin, no? Sumama itong tatlo. Kaya ubos yung mga daga dito. Ganun pala mga kaagri, kung may farm kayo, mag-alaga kayo maraming pusa. Tapos, iikot nyo, sasama sila sa uh, palayan. Maghahunting ang mga yan, ang gagaling maghunting ng ibon at saka daga. Okay, good night.